Mang. <laughs> Yes. Yeah. Nagbitay na. Yeah. I-release, i-release. Uh. Aria, aria. Aria. O si hinay-hinay. Buhi idi. Hinay, aria. <laughs> Kabugat. Butong, butong gyud na kay kabugat. Butong man na. Da, to ana, takuha ra gyud. Bugat kayo, kay butong man. Di magana ka. <laughs> Bugat. Bukot. <laughs> Mura nagtahi og kuan gisi. <laughs> Dagko og mata gaw no.
Oo.
Parang pangdagko lang gyud nga isda. Pero kuti pud kaayo na magagmay og mata gaw no, ngay kana magtahi na ba.
Oo.
Sus kutiha ori ana kagagmay kay is mata.
Uh, sakit sa hawak.
Na may pa ning ani kay dagko ra iyahang dagko ra iyang mata ba.
Lingkod.
Kaya kung di pud tahion ang iyahang gisi, mulusot ra pong isda.
Oo.
Kasayang. <laughs> Instead nga na nasod na to mo gawas og balik kay dako kay dako kay buslot. <laughs> Mm.
Unsa siya gaw, everyday mo magtahi dili pa panagsara kung naaray ko an gisi.
Di, tagsa. Nalay dagkong gisi.
Mm. Pero kada adlaw sa ninyo i-check ninyo gyud kung naa bay gisi.
Oo, makita man.
Mm. Mm. May skillful pod niya aning kamao ani oy. <laughs> Dili pud ka kamao ani. Di ba di kamao ani gaw manuhol pa no? Di ka kamao ani mo tahi.
Oo.
<laughs>
No.
Yeah. Advantage ra gyud ang makamao ani.
Andre parte sa kuno istansya.
Mm.
Kaya hasta babae mantigo.
Lagi.
Kuha sa pugit.
<laughs> Mga, mga asawa anang mga mananagat.
Kuha sa mga kurantay ba.
Mm. Ila man tudloan siguro ilang mga asawa kamao jud kay labing mananagat ilang mga bana.
Oo. Wow.
Mao gyud.
Di naman, di naman nuhol, sila na lang ko.
Oh, kato bitaw kaniadto mga kurantay diri ma- mangayaw. Mga babae man nila maoy kuan, mang mang nahi ang ano, manahi ay.
Oo, mga babae.
May post lagi, kuyog-kuyog man ni para may pulos mo kamoy tahi. <laughs>
<laughs>
Ano mga Ilongga, mga ka- kamao gyud manahi ay. <laughs> Mang, para oo.
Puro babae mantigo kayo.
May, may kapuslanan lagi kay kuyog-kuyog mo ara di ara o may trabaho. <laughs> Mao rin ilaha diri kay muburo kaayo gaw oh.
Oo.
No, dwarf gyud siya ba? Di taas man na siya oy.
Di man na mga dwarf. Di sa kalingilan din sa oh.
Dili siguro. Ba motaas ra pod. Ah, pero putol na namo og kanang igbalin diri tumbahon na daan namo na usa kuanon kay para mag, maguba ang kuray nato anhi og simbakog hangin-hangin.
Oo. Ang kuan lang maka kuan sa biya ba.
Makuan gihapon, oo. Matumbahan jud sag asa ra nahapak unya ang hangin.
Di ka rin ila oh, ah, ah, mga hog sa biya sa atop.
So, oh, laki laki.
Itong mga hog dito usay pag pangapdon ko na lang ganing kuan.
Agoy Ginoo. Uy, oo, uy.
Nya hangin-hangin ba niya.
Oo, malagpot baya na.
Saba kayong kuan, saba kayong at atop.
Mm, lukay, magkaras-karas.
Lukay magmagsagit-sagit.
Oh, kay naa man gid siya sa kilid gid sa may kuray oh.
Oo.
Dapat gid ila na gid ni tumbahon gyud. Tumbahon gyud na nila.
Di man na singgo nga kuan lahat mga dwarf mug tag-as man.
Mm. Dili ay taas ini gaw. Pareha ani oh.
Oo.
Motaas na taas na gani oh.
Taas na gini oh sa dwarf.
Nagsugod na ganig taas.
Pagsugod pa man lang si pamunga.
Oo, wala oy dili ni dwarf pareha ra ana. Kay nagtuo ri kami nga ang nabuhi ang dwarf nga gitanom, dili man diay na dwarf.
You know, mga namugbo nimo, ng mga bag-o, mga dwarf na.
Oo, mm, mm.
Oh, mga mapoy kuan.
Kato, kato siya kay mubo ra gid siya nga nagbunga na siya.
Oo.
Pero kung ani gani dili mo damo taas ni.
Tagas.
Pot kuan gini tumbahon na ni siya. Kay ma Hmm. Naa di siya sa kuan. Klanan. <laughs> Da ta nakatilaw na gyud kita ani nga bunga.